Pag-usapan natin ngayon ang response ni ex-Senator uh, Tito Sotto doon sa paliwanag ni Congresswoman Quimbo na okay daw yun, yung mga staff, technical staff ng Kongreso eh, maggawa ng correction doon sa blank item sa BICAM report. Nako, napahiya itong ating uh, Madam Chair, uh, galing sa isang veteranong senador. Uh, okay, gusto ko munang pasalamatan ang aking mga researchers, subscribers, si Eudora at Chris Torres, na palaging nagpapadala sa akin ng mga post o articles para makagawa ko ng vlog. Ito, uh, post ng S M N I News three hours ago. Sabi dito, former Senator Tito Sotto block Congressman Quimbo's statement in relation to the blank items of the twenty twenty-five G A A. So, ito yung statement ni Madam Chair. Sabi niya, notwithstanding the typographical typo errors or any adjustments that are needed as a result of amendments, authorize ang technical staff ng both House at Senate to make all of these necessary corrections. <laughs> At the point of signing by the BICAM members, lahat ng appropriations or amounts have already been decided upon. Lahat ng corrections ng ating technical staff ay ministerial na lamang, ibig sabihin, calculator activity na lang. Wala na silang discretion dahil lahat ay decided na by the BICAM members. Okay, magbigay ako ng comment dyan sa kanyang statement mamaya. Ito naman ang sagot ni Senator Tito Sotto. <laughs> Medyo mabigat ito, sampal sa muka. Some of our legislators need to undergo parliamentary rules and procedures workshop. Ministerial corrections by technical staff are never allowed in any bill, much more a law. You bring it back to plenary. Hmm? Batikan na itong senador. Matagal na siya sa legislator. Ulitin ko ha. Ang galing. Salamat po, uh, Senator Sotto, sa inyong pagpapaliwanag.
Some of our legislators, kasama na si Congresswoman Quimbo, need to undergo parliamentary rules and procedures workshop. Ministerial corrections are ne- uh, ministerial corrections by technical staff are never, no way, no, no, nada, never allowed in any bill, much more of a law. Yung G A B, uh, General Appropriations Bill, hindi na pwedeng koreksyonan. Kasi BICAM report lang ang basihan. You bring it back to plenary. So very clear, ito ang sinabi ng S S. Kanino kayo mas maniwala? Senator Sotto or Congresswoman Quimbo? Na sinasabi ng Madam Chair is pwede, ministerial correction ng technical staff, pwede yan. Sabi ng batikang senador, hindi pwede. Ibalik mo sa plenary. O ano ngayon? <laughs> Okay, dito sinasabi ng Madam Chair na yung mga amounts, lahat ng appropriations or amounts have already been decided. Eh, bakit blanco? Klaro, klaro yung mga blank spaces eh. Amount, billions pa naman ang nakataya. Eh ano yung decided? Kung decided, nandun na yung amount. Dahil blanco, hindi pa na-decided. So ang nag-decide, kasi yung blank na fill in na nalagyan na, ang nag-decide ng amount, yung technical staff. Yun ang issue ngayon. Sino? Who filled in the blanks? Bagay na hindi pa nasagot ng Congresswoman Madam Chair Quimbo. Malayo po ang kanyang sagot. Okay, tingnan natin. People who reacted. <laughs> Dito, paborito kong parte sa mga post. one thousand one hundred like. Anong like nila? Like nila kay Tito Sotto. Never allowed yung ministerial correction. And then, eight hundred sixty-nine tumatawang emoji. Sinong tinatawanan nila? Si Senator Sotto o si Congresswoman Quimbo? Dalawa lang yan. Then, mga comments. <clears throat> Jelly Gubalani Padamong. Dapat mga abogado ang nakaupo dyan sa Kongres, hindi mga ordinaryong mamamayan. Evangeline Aguilar, nakakahiya kayo, mga congressman at congresswoman, walang alam sa batas.
Neure de Loyola, kailan ba nagsasabi ng totoo ang magnanakaw? Lahat ng magnanakaw sinungaling. <laughs> Reden Rivera, granted na allowed nyo sila to make correction which is highly irregular and not acceptable, then command responsibility pa rin. You legislators will bear the consequences of their mistake or erroneous entries, much more unconstitutional entries. Loni Langan, ang pahayag ni Quimbo ay pwedeng gawing evidence laban sa kanya, isang patunay na walang alam sa batas. Felix Belmes, sabi niya, lalong pumapangit si Quimbo, epekto ng sobrang blank sa kaban ng bayan. Di ko na lang <laughs> basahin dahil masama. Bobby Bitana, ang latest bruhaha ni Quimbo ay lalo kayong madidiin, ginawa niyong kapalpakan. Ere, ang dami pang comments dito, puros negative kay Quimbo. Ay, nako. Uh, do not insult the intelligence of Filipinos. Yun ang lesson learned dito. Age of social media na ngayon, hindi na hindi lahat ng sinasabi niyo ay paniniwalaan ng taong bayan.